What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po mga ka-dragon. Ayan, for today's episode guys, ako lang mag-isa dahil magkalayo kami ni Greta. Nasa, ano siya, nasa Fairview siya, ako naman nandito sa Morong. So ayan guys, ang gagawin na namin ngayon ay, namin mag-asawa ay magmamarket kami sa Tanay. So yan, magluluto tayo guys ng ayungin. Yan, yung ayungin guys, dito lang siya sa Rizal na bibili. Kilala yun sa ano, sa Rizal, di ba? <laughs> Camera girl. Ang aking ano, cameraman si Richie. So yan, umabsent. Masakit daw ang ulo. <laughs> Charot. <laughs> So let's go mga ka-dragon dahil ano, baka tayo tanghaliin. Maganda, maano kasi maganda mamili pagka maaga pa dahil sariwa pa yung mga isda. Let's go! Every Friday guys, ano dito, Tiangge. Tiangge Day. Maraming mabibili. Sari-sari. Maraming mga ano dito.
Bigas.
May mga ano dito. Japan surplus.
Nakaraan linggo, dami kong kinuha sa'yo ah.
Gusto niya kasi gray. Ayan. Hanapan namin si Charles ng ano, ng punda kasi ano na, para may kapalitan yung kanya.
Meron ito mami, isa na lang oh. Pero meron kaming medium nito. Baka gusto mo. Large talaga yun sa kasi. Nabinta na pala kanina. Pwede mo palitan.
Ano? Kuya, magkano sa ganito?
Magkano ayan? Ayan po, tatlo 100 po lang.
Kuya, wala kang ano nito, pet lang.
Wala may budget ka ganito? Wala na yan. Wala na pa.
Bili tayong saging pala. Tayong saging.
At siya naging handang protektahan at gabayan ako. Alam ko.
Kuya, magkano dito?
70 kilo.
Panginoon pakumbaba. Minsan, Panginoon, pakiramdam ko ay
Ayan guys, magluluto tayo ng toge. Lumpiang toge. Okay na nga. Kaya ano nga itong isdang ito? Kanduli. Ah, kanduli. Ito guys, kanduli. Maraming tilapia guys. Napakamura ng tilapia. 50 pesos lang. Sarap na nito. Ito boy, pa ito.
Ito na.
Ayun, masarap yan. Ito gusto ko malaki, pang ihaw.
Putulin po ba?
Tay, magkano kilo dito?
90. Ayan.
90 daw guys yung ano, mga plapla, yung malalaki. Di ba ang mura lang?
Ama, tara, ayan na. Kinuhin mo ito. Kinuhin mo muna ito.
Sarap ang ano to, prito. Tay, magkano sa ayungin?
Yung pinalitan mo dito. Ay, meron po kay Ari yun.
Ayan. Sarap to guys.
Te, magkano sa hipon mo? Parang 40 pesos. 30. Napakamura. Isda kaya ito? Native ba itong kuhol? Oo. Native po ba yan? Magkano po kilo na yan?
40 isang kilo. Ha? 40 isang
Hindi ba golden? Hindi po golden to. Ha? Native. Grabe yung big. Ano nga ito? Biya. Biya. Laki oh. Laki ng lalaki. Meron ding Taiwan. Sarap ng tinapa oh. So yan mga ka-dragon, pauwi na kami. Tapos na kaming mamalengke. So yan, magluluto naman tayo pag uwi sa bahay. So ayan mga ka-dragon, yan, magluluto na tayo ng ating ayungin. So guys, ano, dapat dalawang putahe ito. Kaya lang, ang galing ng aking ano, kasama nga malengke. Iniwan yung ano, bayabas sa binilhan namin. Hindi pala na-shoot dun sa aming lagayan. So ayan, sampalok na lang. Lulutuin na lang natin sa sampalok. So ayun guys, meron akong sidekick. Ano pangalan mo? Pakilala ka daw sa kanila.
Hello, kami Sila.
Ako po si... Ulit, ako po.
Ako po si Sila. Ito'y magluluto kami.
Ayan, ayan. Ano lulutuin natin? Ng ayungin. Ayan. Pamangkin siya guys ni Richie, ang aking asawa. So ayan guys, ayan, ito yung ating sampalok. At nagpiprito na rin tayo ng, luto na tayo ng ating nabiling tilapia. Ulam ni Charles, ayaw niya ng ayungin. Pag hindi niya kilala yung ulam guys, ayaw niya. Ang hirap pakainin itong batang ito. So ayan guys, umpisa na natin magluto ng ating ayungin. So ito guys, napakasimple lang nitong lutuin dahil pagsasama-samahin mo lang yung ano. <clears throat> Mga ingredients. Bali, ang pangpaasim natin dito ay sampalok. Lalagyan lang natin siya ng konting luya para matanggal yung kaunting lansa. So, para mas masarap siya. Ayan, ang lalaki ng ano guys, nabili kong ayungin. May mga mas maliliit dito, parang ang ano nito guys, kamukha ay ano, parang papaitan.
Malaki.
Papaitan? Oh, paitan sa Mindoro. Yung mga nakukuha sa ilog na yung maliliit na isda, na ganito lang din siya, hindi siya lumalaki ng sobrang laki. Yan, lalagyan na natin ng sampalok, tsaka luya. So yan guys, tatanggalin lang natin itong ano, sampalok. Then, ano natin siya kakatasin para makuha natin yung asim.
Kantasin mo.
Para asim kilig. Asim kilig. Si Kila.
Kilikili.
Ayan.
Asim yung kilikili.
Ang asim daw ng kilikili ni Kila.
<laughs> Sirain pa yan.
Yes. Hindi yan sisirain. Dudurugin.
Tulugin at sisirain.
Kumakain ka ba nito?
Sampalok, kumakain ako eh.
Ayan ang ayungin. Ito ang isda. Kumakain ka ba?
Hindi ko pa nga yan natitikman eh.
O ngayon, matitikman mo na. Masarap.
Hindi pa nahating isa oh.
Napakasarap. Napakasarap nito.
Matigas kasi. Matigas siya.
Ayan.
Sarap. Hindi pa maasim yun.
Okay.
May mga halaman pa.
Cut mo na siya. Ayun na siya, guys.
Ito yung inano natin. Pakita mo sa ito yung inano natin. Ito yung
Dapat to, isang ano lang siya, isang kulo. Kasi madali siyang ma-overcook. Pag hindi ka marunong mag-ulam nito, kasi may technique ito eh. Oo. May technique ito kung paano siya kinakain. Para hindi ka matinik kasi ang tinik nito matatalas. Kahit maliit lang yung tinik niya, matitigas. Kaya nakakaano rin sa bata. Hindi din basta-basta pwedeng ipaulam to sa mga baby, sa mga bata. Tikman daw ni Akila yung ating niluto. First time raw niyang
wow, asim kili.
asim kilig daw. Sarap.
Yan, kakain na tayo ng ating pananghalian dahil anong oras na rin? Alas 12 na. Dito ka ba kakain?
Pupunta tayong pangkantan pala.
Oo, mamaya.
Bilisan mo.
Itong batang ito ay laki dito sa amin. Pag nandito ako, nandito rin siya. Pag nagbabakay nasa Mindoro ako yan, madalang siyang umakyat dito kasi wala ako.
Guys, panoorin mo yung mga video ng Tita Jaan ko, ha?
Diba? Ang sweet naman ng aming baby girl. Sana all my baby girl. Ang sarap na sarap siya roon sa, ano, sa niluto kong ayungin. Sarap. Yan, ito yung isa rin, ang hirap rin pakainin. Mga bata ngayon guys, ang hirap pakainin ng, ano, ng mga gulay, isda. Gusto nila sabaw-sabaw lang. Naimasan na guys.
Sarap mga ka-dragon.
Oh, ang galing. Oh, ubos ah, simot na simot. Very good, Kakila. Naubos niya yung kanyang ano, kanin. So yan mga ka-dragon, hanggang dito na lang po ang aming episode for today. Yan, thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel. God bless you all guys.
Bye-bye!
Bye!